So yun, what's up mga tol? Ayan. As usual, butter shrimp again. Walang umay. Hindi naman talaga nakakasawa mga tol ang ganitong pangulam, lalo na't butter shrimp. Alam mo yun, yung naglalatik-latik na oh. Tapos madaming garlic. O ayan, stir fry na chicken liver. Ah, simpleng luto lang, pero nakakagutom talaga mga tol. Kahit naman siguro pag ikaw ang kumain, ang kakain, tapos ganito ang iulam, gaganahan ka, di ba mga tol? Tara, let's eat! So, ito na naman tayo. Yes! Open! Stir fry! You go mga tol, oh. Fry mga tol, stir fry. Alright? Talaga natin to. Ano to? Woo! One more. Ito pa, oh. Ito pa. Kung ano. <laughs> Isa pa. Tatlo. I love yun, nalaglag na. Ayan mga tol, oh. Tara, let's eat, let's eat mga tol. Let's eat. Let's eat, oh.
It's okay.